TikTok, isa sa pinakasikat na social media app, kasama sa nangungunang application na dinadownload sa buong mundo. Halos dalawang bilyon ang gumagamit at araw-araw ay daan-daang milyon ang nahuhumaling. Limampung milyong Pilipino ang pinasasaya, umiinspira sa mga kabataan, pati matatanda ay pinatatawa. Mula sa mga trending na dance moves, glamour at pagpapaganda, komersyo at negosyo, walang temang matatagpuan sa app na hindi pinanonood ng mamamayan. Subalit magugulat ka sa malalaman mo na ang sikat na app ay ginagamit palang sandata ng mga komunista laban sa kanilang mga kaaway. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Bago matapos ang taong twenty twenty-four, inaasahan na aabot sa limampung milyong katao ang magiging tagasubaybay ng TikTok dito sa Pilipinas. Halos umabot sa kalahati ng buong populasyon. Marami ang nababahala ngayon dahil sa pumasok na sa pamunuan ng Estados Unidos ang panukala na tutulak sa may-ari ng app, ang kumpanyang ByteDance na kumalas sa mga komunistang Intsik. Pero kung tatangging sumunod ang ByteDance, pagbabawalan ng mga network sa Amerika na tanggapin ang TikTok. Masyadong magulo ang lagay sa bansa, lalo na't gustong magbalik ni Donald Trump sa pinakamataas na posisyon. Dahil taong twenty twenty pa, noong una nitong pinahayag ang pag-ban sa app, pero hindi nakalusot. Marami ang naniniwala na ang TikTok ay isang sandata mula sa China na may dalang peligro sa seguridad ng ibang bansa. Sinabi ng N T D na ang TikTok ay sandata ng China na ginagamit sa political warfare dahil maaaring gamitin ito upang magpakalat ng disinformation laban sa mga gobyerno. Kapag sinabing disinformation, ito ay mga kasinungalingang sinasadyang ikinalat, kaiba sa misinformation. Ito nga ang nasaksihan noong kumalat sa TikTok ang pagsang-ayon ng marami sa pagbomba sa Twin Towers noong nine eleven. Ang ulat ng South China Morning Post na ang TikTok ay pwedeng gamiting agresibong sandata ng China laban sa Estados Unidos. Ito ay dahil sa kontrolado ng mga komunistang Intsik ang may-ari ng TikTok.
Ayon sa Artikulo labing siyam ng Laws of the People's Republic ng China, na company shall provide the necessary condition for the party organizations to carry out their activities. Sa Tagalog, kailangan bigyan daan ng lahat ng kumpanya sa bansa ang mga aktibidad ng Partido Komunista. Mga gawain katulad ng pagkalap ng mga impormasyon. Ang hindi alam ng marami ay, sa malalaking kumpanya sa China, mayroong mga komunista sa matataas na pwesto. Ito ay upang masiguro na sumusunod ang lahat sa alituntunin ng partido. Sa madaling sabi, kung balak ng China na kolektahin ang mga maselang impormasyon ng ibang bansa, kailangang sundin ito ng TikTok. Anong impormasyon ang pwedeng kolektahin? Mababasa sa website mismo ng TikTok na ilang impormasyon ang kanilang nakukolekta mula sa mga users kasama ay ang profile name nito, ang username, pati password, birthday, email, phone number, address, pati address ng mga kaibigan, pati nga mga personal na bagay, mga litrato, at mga komento sa kung ano-anong vlog at mga binibisitang website ay nakukuha rin ng TikTok. Mga detalyeng maaaring nakawin at gamitin sa krimen, katulad ng identity theft, money laundering, at credit card fraud. Bukod dyan, ang kinababahala ng mga Amerikano ay ang pagkuha ng China sa mga impormasyon ng libo-libong mga nagtatrabaho sa kanilang gobyerno. Pero simula pa lamang ito ng peligro.
Meanwhile, a new report from the Joint Cybersecurity Advisory is warning that China's state-sponsored hacking group called Volt.
Ang tugon ng Amerika ayon sa Al Jazeera ngayon lang buwan ng Marso taong twenty twenty-four ay ang pagpasa sa panukalang pagbabawal sa paggamit ng TikTok sa buong Amerika. Hindi lamang yung mga nasa pamahalaan, kung hindi lahat ng taong bayan. Kaya kamakailan lang pinatawag ang C E O ng kumpanya upang magpaliwanag. Pero mukhang hindi ito umubra. Base sa Economic Times, bawal na ang TikTok sa buong India at mukhang malapit na rin sa Amerika. Ayon sa ulat, bawal ang app sa mga device na gamit ng mga nasa pamahalaan ng Britanya, Belgium, Australia, New Zealand at marami pang iba. Kung matutuloy ang pagban ng TikTok sa buong Estados Unidos, siguradong marami pang bansa ang susunod. Kung ginamit ng China ang TikTok bilang isang Trojan horse sa kanilang mga kalaban, mukhang gagamitin din ito bilang sandata ng mga taga-kanluran upang malugi ng daang-daang bilyong kita ang mga komunista. Subalit kaila sa marami na bukod sa ginagamit ang TikTok na sandata upang pabagsakin ang kalabang bansa, gamit din ito upang wasakin ang pagkatao ng mamamayan. Kung hindi ka makapaniwala, heto ang pag-isipan mo. Ang China na nag-imbento ng TikTok ang mismo nagpabawal na ipagamit ang app sa kanilang bansa. Pero hinayaan nila itong gamitin ng halos dalawang bilyong mga users sa Pilipinas at sa buong mundo. Bakit kamo?
Dahil alam nila na ito ay delikado. Ano ang epekto ng TikTok sa isip ng tao? Naniniwala ang mga tech expert na ang bersyon ng TikTok na inilabas noong taong two thousand seventeen sa buong mundo ay ang mapanganib na bersyon kumpara sa bersyon sa China na ligtas at may proteksyon. Ang Douyin ng China at ang TikTok ay magkapareho ng logo pero maraming pagkakaiba. Sa Douyin app, halos isang oras lang araw-araw pwedeng mag-TikTok yung mga wala pang labing limang taong gulang. Pang-edukasyon lamang ang pwedeng i-live stream, katulad ng musika, sining, agrikultura at iba pa. Walang e-commerce mula sa kanluran upang tangkilikan ng mga Intsik ang Made in China. Ipinopromote ang kasipagan sa trabaho, husay sa teknolohiya at pag-asenso sa buhay. Bawal din ang mga viral challenges. Pero sa TikTok, nakababahala ang mga nagte-trends. Kung matatandaan ang mga nakaraang nag-viral trend, katulad ng choking challenge, kung saan magpapasakal ang isa hanggang mawala ng malay, ang balita ng Financial Review na labing limang bata ang namatay dahil sa challenge na ito. Yung Benadryl Challenge, iinom ng isang boteng gamot para mag-hallucinate, ang sabi sa psychiatrist dot com na noong taong two thousand twenty-three, isang bata ang namatay dahil sa viral trend na to. Tapos yung Dragon Breath Challenge, kung saan sisinghot ng liquid nitrogen, sinabi sa Independent na sobra sa dalawampung bata sa Indonesia ang naospital dahil doon. Ang Chroming Challenge, ang ulat sa Mirror na isang labing taong gulang na bata ang namatay sa Britanya dahil sa nagtrend. Ilan lamang ito sa mga dahilan kung bakit bawal ang ating TikTok sa China. Pero bukod sa masamang impluwensya sa tao, makikita sa mga empirical evidence na may epekto ito sa ating utak. Kapag sinabing empirical, ito yung mga nailagdang ebidensya at patunay sa isang bagay na pinag-aralan. Ang resulta ayon sa Medium na may bagong lumalabas na mental health crisis na wawasak sa ngayong henerasyon, ang tinatawag na TikTok brain. Sinabi din ito sa isang blog ng Asian College of Teachers na sinisira ng TikTok ang kalusugan ng utak ng mga susunod na henerasyon. Kapag sinabing TikTok brain, ito ay ang kawalan ng attention span ng mga nagti-TikTok. Ang attention span ay ang kakayahan ng isa na mag-focus sa isang leksyon, pahayag o turo.
Halimbawa, kung ang isa ay nanonood ng pelikula, nakakasunod ba ito sa linya ng istorya? O ilang minuto lang ay naglalaro na ang isip? Kapag nagbabasa ng libro, nakakasabay ba ito sa pahayag ng nakasulat? O kung saan-saan pumupunta ang imahinasyon? Iyan ang attention span. Sa mga nag-aaral, importante ito upang matuto at tumalino. Ang sinasabi nilang TikTok brain o utak TikTok ay ang pagiging maigsi ng attention span. Nangyayari ito dahil kung araw-araw at oras-oras sa pag-scroll ng mga TikTok videos na iba-iba ang tema, iba-iba ang nilalarawan at iba-iba ang pahayag. Wala nang pagkakataong masanay ang utak na sumunod sa isang linya ng mensahe. Hindi ito natututong mag-focus sa isang bagay. Bukod sa pagkakaroon ng utak TikTok, ayon sa The Telegraph, ang TikTok ay peligro sa utak ng mga teenagers dahil ginagawa silang nerbiyoso at malungkutin, katulad ng mga naa-addict sa droga kapag walang tama. Kaya ang sabi sa social media psychology na pinapatay ng TikTok ang ating utak, at ang masaklap ay, alam ito ng nag-imbento ng TikTok, ang China. Pero pinadala pa rin ang app sa ibang bansa at sa Pilipinas. Ang kanilang bersyon na Douyin ay nagpapahalaga sa kagalingan sa pag-aaral, nakasentro sa edukasyon at sa sining, habang ang TikTok sa Pilipinas ay may nakasisirang impluwensya sa mga gumagamit, nakawawasak sa bagong henerasyon. Anong aral ang mapupulot dito? Totoo na kapaki-pakinabang ang TikTok sa marami, pero tila ginagamit ito ng mga bansa bilang sandata sa politika at sa ekonomika. Pero ang malubha ay nagiging sandata ito laban sa ating utak. Ang madalas na paggamit ng app ay nakasisira ng isip at nakakaapekto sa pag-uugali ng isa. Siyempre, hindi naman ibig sabihin na kapag gumamit ay magkakaganon agad. Ang peligro ay ang matagalang paggamit. Kaya nararapat lang na maging disiplinado ang lahat upang maiwasan ang pagkasira sa utak ng kabataan, ang kinabukasan ng ating bayan. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pang-unawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.